Kaya pa ba?
Basura. Sige po.
Hindi namin alam kung ano yung pwede pang gawin sa kanya. Kasi ano siya eh, tagal na hindi naligo, nasa lansangan. So gusto namin maging maayos siya. Actually, napaliguan naman na namin siya.
Kasi pag ano kasi sir, mahirap na siya i-suklayin kasi na
Hindi na, hindi na.
Ano?
Teka lang, ana, teka lang. Teka lang. Wow! Wow! Ganda ko na, eh.
Okay lang patanggal na.
Ay, ito nga ito. Yan. Sa basura. Saan po yung basurahan? Di ba?
I-wawash na lang muna.
Ano po yun?
Di ba basura top? Ito basura.
Kaya pa ba?
Basura. Sige po.
Puro basurahan? Hindi lang.
Hindi namin alam kung ano yung pwede pang gawin sa kanya.
Ma, sa Brenda, ito no. Yung sa buhok ni ma'am.
Kung sakali pa, pa-extend po ba, sir?
Opo. Kung hindi na kayang isave, kung ano yung nararapat sa kanya. Kasi ano siya eh, tagal na hindi naligo, nasa lansangan. So gusto namin maging maayos siya. Actually, napaliguan naman na namin siya. So, kung
Kasi pag ano kasi sir, mahirap na siya i-suklayin kasi na
Hindi na, hindi na.
ano na lang, paiksiin na lang natin, Nancy, ha?
Ay, ko na, hindi manggalaw pala ng ano eh.
Hmm? Sige, paiksiin na lang natin.
Yung ito basa yan, ibigay sa iya.
Hindi, mahihiyan na naman kami.
Yan.
So, iksian na lang po.
Yes po. Nancy, behave tayo, ah. Pagkatapos natin dito, magja-Jollibee tayo ulit.
Ano madam? Hindi na kay Jonah. Hindi, ano siya kasi. Magpapaano kayo? Pariban?
Ano ka? Magpapakulay. Ah, eyelash. Wait lang, sir.
Ay, sir, ginagawa pa. No. Okay lang naman pag sa pag-asa, no?
Hmm?
Okay lang po.
Oo, sige. Para gumaan.
Dito ka. Sige, ma'am, baka. Dito na.
Hindi, nag-ano lang. Ano ba ito?
Basta hinay naman kasi.
<laughs> Oo.
Bandawan ko muna po.
Oh, sige.
Ma'am, dito tayo po.
Teka, may ano.
Saan?
Samahan mo.
Wait lang.
Nasa stainless ka?
I-upo niyo muna, ma'am. Wait lang.
Ako sa daw ni ka ano amoy na lamang. Saan ko alam crispy pa. Bawa ano lang, crispy ano lang.
Alam ko pag yung nagagamit niya sa akin. Para na magbilang
Taon. Hemeran salbanya. Matanog Dumaguete.
Wait lang, wait lang.
Ang katol nga.
Lagyan pa ng pulbo.
Okay na.
Okay. Okay ka na? Kumusta pakiramdam?
Yung dito nga makatinga.
Lagyan ng ano, lagyan na lang ng pulbo.
Sabi mo lagyan.
Yun.
Hmm. Oo.
Okay?
Bye-bye. Tara na.
Ano sasabihin mo?
Ay, magsara.
Ano sasabihin mo? Thank you ka muna.
Magsara na nga.
Okay. Magkano po? Tara ka na?
Hindi yan ka lang. Alis na. Tara na.
Wait lang, magbayad pa ako.
Ah, ang pulbos dito. Pulbo mo pa ako eh.
Pulbuhan ka pa?
Dito, sa lawas mo.
Saan lawas?
Dito.
Oh, teka, ikaw, yung kamay mo. Teka, teka. Dagko na lawas.
Dito. Palibot dyan.
Lahat, lagyan natin.
Ano?
Dito.
O, sige. Tingnan na.
Ah.
Gusto niya marami.
Ipataktak sa lawas.
Eh, sabi mo Makati lawas mo. Baba mo. Ah, sige. Yung mukha.
500 lang.
Thank you, ah. Salamat po.
Okay na.
Marami na.
Okay na yan.
Thank you po.
Salamat.
Tara.
Okay ka na. Oh, let's go. Oh,
Bye.
Tanggalin mo na. Yan ah.
Mm.
Hindi.
Uy, uy, bango na. Oo, ginawa.
Tanggalin. Hindi ko makita. Tara na.
Okay na.
Okay na. Diyan ka lang, bye-bye.
Okay.
<laughs> Oh, wait lang.
Yan, tanggalin. Yung doon. Yung dito.
Thank you po. Salamat. Ayan na, okay na pakiramdam.
Pulbos na nga.
Bakit daw?
Bueno!
Basta na siya.
Nabagag na yung pakiramdam niya. <laughs> Bakit nanay mo ka naman? Yeah.